Isang matinding pasabog na naman ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos kumalat ang balitang nagsalita na si Gerald Anderson tungkol sa mga kontrobersyang matagal nang ibinubulong sa industriya.
Babaeng nag-awit Triumph ulat sa showbiz
Ayon sa mga ulat, hindi na nakapagtimpi ang aktor at tuluyan nang binasag ang kanyang katahimikan.
sa isang eksklusibong panayam na isinagawa sa Backstage ng isang news kinumpirma ni Gigi na hindi siya kailanman naging third party sa relasyong Julia-Gerald.
Isa sa pinakamabigat na rebelasyon ay ang umano'y pagbubuntis noon ni Julia Barretto na nauwi sa desisyong ipalaglag ang kanilang anak. Ang isyong ito ay matagal nang usap-usapan, ngunit dahil wala namang malinaw na kumpirmasyon mula sa dalawang panig, nanatili itong chismis lamang sa mata ng publiko.
Ngunit sa parehong panayam, naglabas din siya ng matitinding revelasyon tungkol sa tunay na naging pag-uugali ni Gerald Anderson sa likod ng kamera, mga rebelasyong mas lalong nagpasabog ng emosyon ni Julia at ng publiko.
Subalit ngayong nagsalita na mismo si Gerald, mas lalo itong nagkaroon ng bigat at nagdulot ng pagkagulat at matinding diskusyon sa social media.
Never ko inisip na hahantong sa ganito, panimula ni Gigi, halatang tigil ang luha.
Maraming netizens ang nagsimulang magbalikan sa mga lumang interview, post, at galaw nina Julia at Gerald upang hanapan ng koneksyon ang mga detalye ng rebelasyon ng aktor.
Hindi ko sinadyang maging dahilan ng sakit ng ibang tao. Pero gusto ko ring ilinaw, hindi ko pinilit ang kahit ano. Kung may lumapit, hindi ako ang nauna. Ayon sa kanyang pahayag, si Gerald umano ang unang nagpakita ng motibo sa kanila habang sila'y nagtatrabaho sa iisang production project.
Ayon sa mapagkakatiwalaang source, sa pribadong pag-uusap umano ng aktor kasama ang malapit na kaibigan, inamin nito na dumaan sila sa napakabigat na pagsubok bilang magkasintahan noon ni Julia.
Inilarawan ni Gigi ang mga unang pagkakataon bilang very subtle, mga simpleng messages, pagtatanong sa kanyang kalagayan, at pag-aalok ng sabay na ride pauwi mula sa shoot.
Nabanggit ni Gerald na hindi naging madali ang kanilang relasyon, lalo na't maraming intriga at batikos ang kanilang tinanggap mula sa publiko. Ngunit ang pinakamatindi umano ay ang pagbubuntis ni Julia na hindi na ipagpatuloy.
Noong una raw ay iniisip niyang friendly gestures lamang ito, ngunit lumala ito kalaunan nang magumpisa si Gerald na magpadala ng mga mensahe sa disoras ng gabi.
Sa mga salitang ibinahagi ni Gerald, aniya ay, "Hindi ko rin alam kung paano ko tatanggapin lahat noong panahon na yon.
Laging may pasimpleng lamang. Akala ko concerned lang siya as a co-artist.
Mahal ko siya, pero may mga bagay na hindi ko rin hawak.
Pero eventually, may mga tanong na siyang hindi na pangkaibigan, lahad ni Gigi.
Dumaan kami sa isang sitwasyon na sobrang bigat para sa amin, at hanggang ngayon dala-dala ko pa rin yung sakit."
Ayon pa sa kanya, ilang beses niyang tinanong si Gerald kung okay sila ni Julia.
Agad namang umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang naturang pahayag.
Ngunit lagi raw sinasabi ni Gerald na complicated na ang relasyon nila ni Julia at hindi na raw sila okay.
May mga nagsabi na tila hindi raw patas kay Julia na muling ibulgar sa publiko ang isang napaka-personal na isyu.
Kaya naman, sa akala niyang hiwalay na sila o on the rocks ang dalawa, nagpatuloy siya sa pakikipag-ugnayan sa aktor, isang desisyong inamin niyang pinagsisisihan niya ngayon.
Ngunit mayroon ding mga nagsalita na kung totoo ngang may nangyaring ganoon, dapat lamang umanong malaman ng publiko lalo na't pareho silang mga public figure na matagal nang nagtatago ng kanilang tunay na sitwasyon.
Kung alam ko lang na maayos pa sila ni Julia noon, hindi ako lalapit.
Hindi rin napigilan ng mga fans ni Julia ang kanilang emosyon at nagtrending agad ang pangalan ng aktres sa social media.
Hindi ako papatol, sambit pa ni Gigi, sabay sabing handa siyang harapin si Julia kung nanaisin nito ng personal na pag-uusap.
Marami sa kanyang mga taga-suporta ang nagtanggol sa kanya, sinabing wala umanong karapatan si Gerald na buksan muli ang sugat ng nakaraan, lalo na't sensitibo at maselang isyo ang usapin ng pagbubuntis at pagpapalaglag.
Hindi ako perpekto, pero hindi ko rin ginusto to. Nasaktan din ako sa mga nangyari. Samantala, emosyonal namang nag-react si Julia Barretto sa bagong rebelasyong ito.
Ang ilan ay nagsabi rin na tila ginagamit lamang ng aktor ang isyong ito upang makakuha ng simpatiya mula sa publiko sa kabila ng mga negatibong isyo na ibinabato sa kanya nitong mga nakaraang buwan.
Ayon sa malapit na source, lalong nadurog ang kalooban ni Julia nang marinig na si Gerald mismo ang unang gumawa ng hakbang para lapitan si Gigi, habang sila'y nasa gitna pa ng relasyon. Ayon sa aktres, ito na ang pinal na karayom na tumusok sa natitirang tiwala niya sa aktor.
Samantala, hindi naman nakaligtas si Julia sa pambabatikos ng ilang netizens na agad siyang hinusgahan matapos ang pahayag ni Gerald.
Sinira niya ako, hindi lang bilang girlfriend, kundi bilang babae.
May mga nagsabi na baka raw kaya naging emosyonal at tahimik si Julia sa ilang panahong nakalipas ay dahil nga sa mabigat na pinagdadaanan.
Pinagmukha niya akong paranoid, habang siya mismo ang gumagawa ng hindi tama, pahayag ni Julia sa kanyang private circle na ngayon ay lumulutang na rin sa publiko.
Subalit hanggang sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig ng aktres at wala pang direktang pahayag mula sa kanya o sa kanyang kampo tungkol sa pagbubunyag ng dating nobyo.
Ilan sa mga celebrity friends ni Julia gaya ni Janella Salvador, Loisa Andalio at Andrea Brillantes ay naglabas na rin ng kanilang suporta sa pamamagitan ng social media.
Sa panig naman ni Gerald, mariin niyang idiniin na hindi siya nagsasalita upang siraan si Julia, kundi upang ilabas ang matagal na niyang kinikimkim.
May mga nag-post ng cryptic quotes tulad ng, "Kung totoo ka, hindi mo kailangang magsinungaling," na agad namang inugnay ng netizens sa issue.
Hindi ito para sirain siya. Wala akong galit sa kanya. Pero hindi rin ako bato para itago na lang lahat ng sakit habang buhay.
Habang patuloy ang paglilinaw ni Gigi, wala pa ring direktang pahayag si Gerald Anderson sa mga rebelasyong inilalabas ng parehong babae sa kanyang buhay.
May mga bagay na dapat din marinig ng tao, kahit gaano kahirap, dagdag pa niya.
Sa kabila nito, ayon sa insider, mas pinili umano ni Gerald ang pananahimik dahil sa kagustuhang protektahan ang lahat ng sangkot.
Nagpatawag din ng closed-door meeting ang management team ni Gerald matapos lumabas ang mga pahayag, dahil sa pangambang mas lalo pang lumaki ang kontrobersya.
Ngunit para kay Julia, huli na ang lahat.
Marami rin ang nag-aabang kung magsasalita na ba si Julia at paano niya tutugunan ang mga rebelasyon ng dating nobyo.
Tahimik siya kasi alam niyang lahat ng sasabihin niya, may katapat na ebidensya.
Sa ngayon, patuloy na nagiging mainit na paksa ang isyong ito at mistulang hati ang opinyon ng publiko.
Hindi na kami maniniwala sa sorry kung huli na ang lahat, mariing pahayag ng aktres sa isang closed-door meeting kasama ang kanyang team.
Ang iba ay pumapanig kay Gerald at sinasabing matapang itong nagsiwalat ng katotohanan, habang ang ilan naman ay buo ang suporta kay Julia at naniniwalang wala siyang dapat ipaliwanag sa kahit kanino dahil pribado.
Ayon sa opisyal na pahayag ni Gigi De Luna, matagal na niyang piniling manahimik para hindi na lumaki pa ang isyu, ngunit sa dami ng lumalabas na haka-haka at maling impormasyon, napilitan na siyang